Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kabanata Siyam, talata limampu't isa hanggang limampu't anim. Ang tagpo sa ating Ebanghelyo ay ang pagkakataon na si Jesucristo ay nakatakda ng pumunta sa Jerusalem upang magdusa, ipako sa krus, mamatay at muling mabuhay, at upang siya ay umakyat na muli sa kalangitan. Ngunit bago mangyari ito, sila ay dumaan sa bayan ng Samaria, kaya sinugo niya ang iilan sa kanyang mga alagad upang mauna sa kanya. Ang mga alagad ay pumunta sa nayon upang ihanda ang matutuluyan ni Jesucristo. Ngunit sila ay tinanggihan ng mga Samaritano, sapagkat ang mga Samaritano ay laban sa mga Hudyo, lalo pa nga sa mga Hudyong sumasamba sa Jerusalem, sapagkat sa Samaria at ang mga Samaritano ay may sariling templo, at ito ang templo ng Gerizim. Kaya nga, dahil sa pagtanggi, ay namuo ang galit sa magkapatid na si Juan at Santiago, mga anak ni Zebedeo. Kaya sinabi nila kay Jesus, "Payag po ba kayong paulanan namin sila ng apoy upang sila'y matupok?" Ngunit bumaling si Jesus sa kanila at sila'y pinagsabihan, itinuwid. Kaya't nagpunta na lamang sila sa ibang nayon. Makikita natin ang katangian ni Jesucristo, ang katangian ng anak ng Diyos na ipinadala dito sa daigdig hindi upang husgahan o kondenahin ang sanlibutan. Ngunit kung hindi sa pamamagitan niya, ang mga taong mananampalataya ay maligtas. Ang ibig sabihin, walang dalang karahasan si Jesucristo mula sa kanyang puso. Ang dala niya ay pag-ibig, pagmamahal at kapatawaran upang maligtas ang sangkatauhan.
Bagamat totoo na sa lumang tipan, sa panahon ni Propeta Elias, si Propeta Elias ay tumawag ng apoy mula sa langit at natupok yung handog dahil nandoon siya sa harapan ng mga propeta ni Baal at nais nilang patunayan kung sino ang totoong Diyos. Ngunit ang konteksto dito sa ating ebanghelyo ay kaiba sa konteksto sa panahon ni Propeta Elias. Kaya nga makikita natin na si Hesukristo, bagamat siya ay tinanggihan, hindi siya nagiging marahas o napopoot sa mga tumanggi sa kanya. Kaya nga hindi siya pumayag na magpaulan ng apoy at tupukin ang bayan ng Samaria, sapagkat ang Panginoon ay maginoo. Si Hesukristo ay banayad. Kung ayaw siyang tanggapin, hindi niya pipilitin ang isang tao. Ang Panginoon ay mapag-antay. Ang Panginoon ay mapagtiyaga. Kaya niyang maghintay hanggat ang tao ay magising sa katotohanan at maunawaan ng tao na kailangan niya ang Diyos. At buong banayad, kapag malaya na ang tao o sa kalayaan ng tao ay binuksan niya ang kanyang buhay, buong banayad na papasok si Hesukristo sa kanya. At ito ang sinasabi sa atin ng Panginoon ngayon. Sabi nga sa aklat ng Pahayag, si Hesukristo ay naroon kumakatok sa pintuan. At kung sinong nais magbukas at tanggapin siya, siya ay papasok. Walang kahara- karahasan, walang puot, walang galit. Isang Diyos na magani- maginoo at banayad. Isang Diyos na naghihintay, na magising sa katotohanan ang kanyang mga minamahal at papasukin siya sa kanilang buhay. Kaya nga sa araw na ito tayo ay kinakausap ng Diyos at tinatanong, nakahanda ba tayong papasukin siya o patuloyin sa ating buhay? Sapagkat siya sa tuwina ay nakahanda na pumasok sa ating buhay at buong pagmamahal, nais niya tayong makapiling. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.